Aries, Panginoon naming makapangyarihan, linisin mo po ang aking puso at isipan mula sa anumang negatibong enerhiya na nagpapabigat sa aking damdamin. Bigyan mo po ako ng lakas at liwanag upang maharap ang araw na ito ng may tapang, galek, at sigla. Patnubayan mo po ako sa tamang landas upang maging maayos ang aking mga desisyon at gawain. Hinihiling ko po ang iyong pagpapala para sa mas masiglang pamumuhay. Amen.
Taurus. Aming Panginoon, alisin mo po ang lahat ng negatibong enerhiyang bumabalot sa akin. Pagpalain mo po ang aking araw ng kapayapaan at kasaganaan. Tulungan mo po akong maging matatag sa harap ng anumang hamon at bigyan mo ako ng pusong puno ng pasasalamat at sigla. Naway ang iyong gabay ay magdulot sa akin ng kasiyahan at kaluwagan sa buhay. Amen.
Gemini, aming Diyos, hinihiling ko po ang iyong banal na proteksyon laban sa anumang negatibong puwersa na maaaring makasama sa akin. Punuan mo po ako ng iyong liwanag at kasiglahan upang magawa ko ang lahat ng aking mga tungkulin ng may saya at kasipagan. Naway ang iyong biyaya ay laging sumakin at magbigay ng direksyon sa aking buhay. Amen. Cancer, Panginoon, linisin mo po ang aking paligid mula sa anumang negatibong enerhiya na nagdudulot ng kalungkutan at pangamba. Puspusin mo po ang aking araw ng iyong pagmamahal at pagpapala. Gawin mo akong instrumento ng kapayapaan at lakas sa iba. Bigyan mo po ako ng masiglang katawan at masayang puso upang maitaguyod ang mga mahal ko sa buhay. Amen. Leo, aming Ama, alisin mo po ang bigat ng negatibong enerhiyang nagpapabagal sa akin. Palitan mo ito ng iyong liwanag at saya. Bigyan mo po ako ng lakas at kumpiyansa upang magtagumpay sa aking mga layunin. Patnubayan mo po ako sa tamang direksyon at gawaran mo ako ng biyaya upang maging inspirasyon sa iba. Amen. Virgo, aming Diyos, dumadalangin po ako sa iyo upang linisin mo ang lahat ng negatibong enerhiya sa aking buhay. Bigyan mo po ako ng gabay at kasiglahan upang mapagbuti ang aking mga gawain at maibahagi ang kabutihan sa iba. Naway maging daluyan ako ng iyong pagpapala at biyaya para sa mas maayos na pamumuhay. Amen.
Libra, aming Panginoon, hinihiling ko po ang iyong tulong upang alisin ang anumang negatibong enerhiyang nagdadala ng pag-aalinlangan sa aking buhay. Bigyan mo po ako ng kasiglahan, kapayapaan, at lakas upang maitaguyod ang mabubuting hangarin. Naway ang iyong pag-ibig at liwanag ay laging sumaiyo at magbigay ng harmonya sa aking paligid. Amen. Scorpio, O Panginoon, alisin mo po ang bigat ng negatibong enerhiya na bumabalot sa akin. Bigyan mo po ako ng tapang at liwanag upang harapin ang hamon ng araw na ito. Gabayan mo po ako sa tamang landas at gawaran ng pagpapala ang aking mga gawain. Naway magbunga ang lahat ng aking pagsisikap ng kasiyahan at tagumpay. Amen. Sagittarius, Panginoon naming Diyos, alisin mo po ang anumang negatibong puwersa na pumipigil sa aking pag-usad. Gawad mo po ako ng iyong liwanag, galek, at sigla upang magampanan ko ang aking mga tungkulin. Naway ang iyong gabay ay magdala sa akin sa mas masayang pamumuhay na puno ng mga biyaya at tagumpay. Amen. Capricorn, aming Diyos, linisin mo po ang aking paligid at puso mula sa negatibong enerhiya na nagpapahirap sa akin. Bigyan mo po ako ng lakas upang magpatuloy at gawaran mo ako ng iyong biyaya upang maging matagumpay sa aking mga layunin. Naway ang iyong gabay ay magbigay sa akin ng masiglang pamumuhay na puno ng pagpapala. Amen. Aquarius, Panginoon, tanggalin mo po ang lahat ng negatibong enerhiya na nagpapabigat sa aking damdamin. Puspusin mo po ako ng iyong liwanag at kasiglahan upang magawa ko ang lahat ng mga gawain ko ng may saya at sigla. Gawad mo po ako ng iyong gabay upang magtagumpay sa lahat ng aspeto ng aking buhay. Amen. Pisces, O Diyos naming makapangyarihan, linisin mo po ang aking isipan at puso mula sa anumang negatibong enerhiya. Bigyan mo po ako ng lakas at liwanag upang harapin ang araw na ito ng may sigla at pananampalataya. Naway ang iyong gabay ay magdala sa akin ng kapayapaan, kasaganaan, at kasiyahan sa buhay. Amen.